Noong unang panahon sa Ehipto, may isang sanggol na nagngangalang Moises. Ipinanganak siya sa panahon na mahirap ang kalagayan ng kanyang mga kababayan, ang mga Israelita. Yung paro na hari sa Ehipto ay natatakot sa kanilang dumaraming bilang. Kaya gumawa siya ng isang masamang batas. Lahat ng sanggol na lalaki mula sa mga Israelita ay kailangang kunin. Ngunit ayaw ng ina ni Moises na mangyari iyon sa kanyang sanggol. Kaya't nag-isip siya ng isang matapang na plano. Inilagay niya si Moises sa isang basket at maingat na inilagay ito sa mga tambo sa tabi ng Ilog Nile. Natagpuan ng anak na babae ng Paraon ang basket habang naliligo siya sa ilog. Naawa siya sa umiiyak na sanggol at nagpasya siyang alagaan ito. Kaya, lumaki si Moises sa palasyo ng Paraon tulad ng isang prinsipe ng Ehipto kahit na siya ay talagang isang Israelita. Nang lumaki si Moises, nakita niya kung gaano kasama ang pagtrato ng Paraon sa mga Israelita. Pinilit silang magtrabaho ng mabigat at madalas silang binubugbog. Ito ay ikinagalit ni Moises at isang araw ay pinatay niya ang isang bantay na Ehipsyo na bumubugbog sa isang aliping Israelita. Pagkatapos nito, kinailangan niyang umalis sa Ehipto, kaya tumakas siya sa isang malayong lupain at doon nanirahan ng maraming taon. May nangyaring kamangha-mangha. Nagsalita ang Diyos kay Moises mula sa isang nagliliyab na palumpong na hindi nasusunog. Sinabi ng Diyos kay Moises na bumalik sa Ehipto at hilingin sa Paraon na palayain ang mga Israelita. Yung pagbabalik sa Ehipto ay hindi madali. Ayaw makinig ng Paraon kay Moises. Kaya't nagpadala ang Diyos ng sampung salot upang kumbinsihin ang Paraon. Nagkaroon ng mga palaka sa lahat ng dako, mga insekto at maging kadiliman sa araw. Sa wakas, pagkatapos ng huli at pinakamalungkot na salot, pumayag ang Paraon na palayain ang mga Israelita. Pinangunahan ni Moises ang mga Israelita palabas ng Ehipto, ngunit hindi pa tapos ang kanilang paglalakbay. Nang makarating sila sa Dagat na Pula, nagbago ang isip ng Paraon at hinabol sila kasama ang kanyang hukbo. Ngunit nagtiwala si Moises sa Diyos. Iniunat niya ang kanyang kamay at may nangyaring kamangha-mangha. Nahati ang dagat sa dalawa at naglakad ang mga Israelita sa tuyong lupa. Pagkatapos nilang makaligtas, bumalik sa dati ang dagat at hindi na makasunod ang hukbo ng Paraon. Sa wakas, malaya na sina Moises at ang mga Israelita. Naglakbay sila ng matagal upang marating ang isang espesyal na bundok na tinatawag na Sinai. Doon, ibinigay ng Diyos kay Moises ang sampung utos. Ito ay mahahalagang alituntunin kung paano mamuhay at maging mabuti sa isa't isa. Ang buhay ni Moises ay puno ng mga pakikipagsapalaran at himala. Nagsimula siya bilang sanggol sa basket, lumaki upang maging leader, tumulong sa kanyang mga tao, makamit kalayaan, tinuruan sila tamang pamumuhay, mabait at makatarungan.